Good evening minasang, welcome sa YouTube channel ko, Boss Freak Charot. For today's video minasang is nag-trade na sad ta and mao gihapon nagtagna-tagna na sad ta sa market. Ang atong gi-trade ron kay ang gold lang gihapon, unya natay duha ka entry. So medyo ipit pa ta sa unang posisyon, sa ikaduhang posisyon medyo na, nag-profit na ta gamay pero murag ipit pa gihapon. So mao na atong entry minasang, medyo ipit pa ta. So nakakita tag divergence diri no, kani triple bottom divergence siya kay ang R S I pataas. Unya unang entry na to kani divergence gyapon, kaso naipit ta diri nga side no. So duha na ka posisyon na to ang entry ron. So positive ta sa ikaduhang entry, sa unang entry negative ta. Update lang ta sa to ang account karon is nasa seventy dollars na ta. So kagahapon nag-profit ta og fifteen, pero overall profit na to eight lang kay napildi ta sa J J. And then uy, ipit gid ta ani gid ron. So seventy-one na ato ang um, balance ron from forty-seven to seventy. So I hope na mudako pa ni ang butasan ni taman. So subaybayin ninyo kung asa taman ni ang ako ang small account sa Forex. <laughs>
Two hours later.
So update lang na ako akong trade karong gabi una no, murag ipit man, murag malas man ato ang trade rong gabi una, alkansi man. Wala na to gi take profit ang T P one kay lagi ni andar ato ang pagka-greedy. So nangita pa tag mas dako pa nga profit. So karon imbis nag profit na ta ganina og mga fifty pips, so atong isibog na to ato ang T P sa taas. So mao to nas na, na-hit na no na to ang stop loss kaysa sa ato ang T P. So wala alkansi ta, imbis nag nag-positive tag fifty or six seventy pips, nag-positive ta pero naka-T P ta sa mga thirty pips. So okay ra, not bad, pero lugi alkansi kay ngano taas kay tag oras nga gigahin niya pagkahuman gamay ra kay tag kuan, pero sige lang, hinahinay. So currently ato ang ato ang account ron is naa na sa mga seventy-two. So gabi taas man, medyo dako-dako ato ang profit gabi. So from forty-seven to seventy-two, so not bad. So wa ko kabaw kung hantod kanus ani tama na ato ang kuan ron, ang ato ang account. So mao ni, mao ni atong T P dire fifty pips. Sus my god. Ana gisibog na to ato ang pag-angat ani nga kani nga presyo minasang kani nga market, atong gisibog atong stop loss diri banda kani para dili pod maipit ato ang unang entry nga naipit ani nga pila ka minuto. So pag-angat ani dire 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 banda, isibog na to ang stop loss dire dapit dire. So nig down siya, na hit atong stop loss, and then pag hit sa atong stop loss ning saka ato ara laguta. Mm, an anto dire.
And then ning down na siya. So almost one hundred pips sad ni unta. Pera na naging bato pa tungod sa pagka-greedy. Dili gyud maayo ipaandar nato ang pagkahangol kwarta, no. Wa gyud tay mapala gyud. Sus, sayang na pera na naging bato pa. Pero okay lang, at least dili ta wala ta nag-lost karong gabi una. Gamay ra ato ang profit. So not bad na rin. Ang ato na lang yung attitude ang ato ang problem, which is moandar gyud ato ang pagka-greedy. So mao na to ato ako ang update sa ato ang kuan small account, how to grow your small account minasang. So don't forget to subscribe kung ganahan mo. Thank you, Boss Freaks.